Ni Pundarika Vidyanidhi. Si Pundarika Vidyanidhi ay isang kilalang deboto na binanggit sa Chaitanya Bhagavat. Siya ay ipinanganak sa isang pamilyang Brahmin sa Chattogram, ngayon ay Chittagong, Bangladesh, at kilala sa kanyang malalim na debosyon kay Krishna. Nang dumating si Pundarika Vidyanidhi sa Navadvip, inilarawan siya ni Chaitanya Mahaprabhu bilang isang natatanging deboto na sa kabila ng panlabas na anyo na tila makamundo, ay lubos na nakalubog sa pag-ibig kay Krishna. Sinabi ni Mahaprabhu na ang simpleng pagbanggit sa pangalan ni Pundarika ay nakapagpapadalisay sa buong mundo. Gayunpaman, dahil sa kanyang marangyang pamumuhay, maraming tao ang hindi agad nakikilala ang kanyang tunay na kabanalan. Halimbawa, hindi siya naliligo sa ilog Ganges sa araw dahil ayaw niyang makita ang mga taong hindi nagbibigay galang dito. Sa halip, bumibisita siya dito tuwing gabi upang maiwasan ang mga ganoong eksena. Hindi rin niya inilalagay ang kanyang mga paa sa loob ng ilog Ganges, kundi umiinom lamang siya ng kaunting tubig nito gabi-gabi. Isang mahalagang pangyayari ang pagkikita ni Gadadhar Pandit at Pundarika Vidyanidhi. Dinala ni Mukunda Datta si Gadadhar upang makilala si Pundarika. Sa una, nagduda si Gadadhar sa kabanalan ni Pundarika dahil sa kanyang marangyang anyo at pamumuhay. Ngunit nang marinig ni Pundarika ang isang taludtod mula sa Srimad Bhagavatam na binigkas ni Mukunda, bigla siyang napuno ng matinding emosyon at pagmamahal kay Krishna na nagresulta ng mga ekstatikong reaksyon tulad ng pag-iyak at pagkawala ng malay. Dahil dito, napagtanto ni Gadadhar ang tunay na kabanalan ni Pundarika at humingi ng tawad sa kanyang naunang pag-aalinlangan. Sa huli, hiniling ni Gadadhar na maging kanyang guro si Pundarika na kanya namang tinanggap. Si Pundarika Vidyanidhi ay itinuturing na napakalapit kay Sri Chaitanya Mahaprabhu. Sa katunayan, kapag wala siya, madalas na tinatawag ni Mahaprabhu ang kanyang pangalan at umiiyak sa pananabik na makita siya muli. Ito ay nagpapakita kung gaano kalalim ang kanilang espiritual na koneksyon.
Si Pundarika Vidyanidhi ay aktibong lumalahok sa iba't ibang espiritual na aktibidad kasama si Sri Chaitanya Mahaprabhu at iba pang mga deboto. Kabilang dito ang pagdalo sa taunang Ratha Yatra sa Puri at pakikilahok sa mga kaganapan tulad ng Chandana Yatra sa Narendra Sarovara, kung saan siya at si Swarup Damodar ay masayang nagwiwisikan ng tubig bilang bahagi sa kanilang espiritual na kasayahan. Isang natatanging aspeto ng kanyang debosyon ay ang kanyang paggalang sa ilog, Ganges. Hindi siya naliligo rito dahil sa takot na bastusin ito sa pamamagitan ng paglagay ng kanyang mga paa. Sa halip, bumibisita siya dito tuwing gabi upang maiwasan ang mga taong hindi nagbibigay di galang dito sa araw. Bago magsagawa ng anumang pagsamba, palagi siyang umiinom ng tubig mula sa Ganges bilang tanda ng kanyang mataas na paggalang dito. Sa kabuuan, si Pundarika Vidyanidhi ay isang halimbawa ng isang debotong ang panglabas na anyo ay maaring magdulot ng maling pag-aakala. Ngunit sa kalooban ay puno ng malalim na pagmamahal at debosyon kay Krishna. Ang kanyang buhay ay nagtuturo sa atin na huwag husgahan ang iba batay lamang sa panlabas na anyo, kundi tignan ang kanilang puso. Haribol.